Walang kabalak-balak pumasok sa pulitika si Ogie Alcasid. Ito ang kinumpirma ng singer matapos matanong kung bakit hindi siya nag-file ng Certificate of Candidacy ngayong napakaraming artista at mga celebrity ang pumalaot na sa politika. Ayon kay Ogie, simple lamang ang kanyang dahilan kung bakit ayaw niyang pasukin ang mundo ng politika bukod sa hindi raw siya equipped para sa nasabing larangan. Anya, mahal niya ang trabaho niya na pagkanta, gusto niya na makapagpatawa ng mga tao, mahal niya ang hosting at ang pagtanggap ng mga endorsement at hindi raw niya iyon maipagpapalit sa politika. Kapag naging politician daw kasi siya, ibang mundo na naman ito at kailangan niyang pag-aralan kung saan alam niya raw na hindi lamang isang araw niyang pag-aaralan ng pagiging isang politician at pagkatapos ng isang araw ay isa na siyang greatest politician ever. Hindi raw ganun kadali ang maging isang politiko dahil it takes time at dapat daw ay nagsimula siya noon pa dahil fifty-seven years old na siya ngayon. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.